So, andito tayo sa ano, Polomolok, no? So, hindi ko na babanggitin yung lugar, sir, ha?
Okay, salamat.
For confidential lang, Polomolok, South Cotabato. So, ang istorya dito, itong lugar na to, anong lugar, anong istorya dito, sir? Bigyan mo ko ng
Kampo ng Hapon dyan, may nakuha na pito na drums dito sa FC.
FC.
Kampo ng Hapon yan dati, dito rin, kampo rin ng Hapon sa kabila.
Sa kabila.
Yung kay Tuyak. Oo.
Then, itong lugar na to, dito rin kayo na-detect din itong lugar na to.
Oo, nakadete kami dito.
So, itong nakita nyo na, nakabricks na lahat yung loop, ano niya.
Oh, pero maraming bato dito dati, ito.
So, dito yung hinukay nyo dati. Dati pa yon. Ilang taon na yung nakakaraan mo?
Mga 3 taon pa lang.
3 years ago na.
Mm.
So, ngayon, bahay na to.
Oo.
So, ngayon, ang gagawin namin dito, i-trace namin kung meron ba talagang ano, laman.
Oo.
Kasi since mga nakuhang mga kahit pa paano mga evidence marker, no?
Thank you. Oh, evidence, yes. Oo.
Ano sa labas, ayun yung nasa labas.
Oo, yung mga ulo ng bao, yung araw.
Ano ba, oh, andun pa yung mga iba. May mga araw pa daw nakuha.
Oh, na-engrave talaga.
So, hindi na natin na nakita. Pero, ang gagamitin natin dito, gadget na.
Oo.
So, gadget na para ma-confirm natin kung talagang yung unang nag-detect dito is gaano ba talaga kalalim, no?
Oo.
Hindi rin kasi nila alam eh kung gaano kalalim, di ba?
Hindi niya alam. Oh, hindi niya alam. Wala siyang deepness na tinatawag.
O, walang dito sa tinatawag na nakuha.
Sige lang, abante lang abante.
Oo. So, wala abante. Ngayon, ang gagawin natin para makita natin deepness, gagamit na tayo ng mga 4D scanner, tsaka 3D scanner, LiDAR, thermal, tsaka magnetic. Ma-sure natin kung gaano kalalim talaga.
Oo.
So, sa labas at dito. Tingnan natin. Pero doon tayo sa labas, sir. Magtutusok tayo nito.
Okay. Sige.
Oh, pero mabilis lang tayo sa labas. Hindi naman tayo magtatagal doon.
Okay.
Yan. Let's go. Kailangan kasi natin ito. Siya yung nagbibigay sir ng ano, ng signal kung saan talagang direction meron item.
Oo.
Ito yung kagandahan sa kanya.
Oo.
Meron siyang tinatawag na, oh, kung gaano kalaki baon, kung mataas ba reading.
Round. Round. Oo. Oo.
So, magbibigay siya, no. So, ang abot ito, 300 meters.
Oh, <laughs> lalim.
Pero, wide yun, wide.
Wide, oo.
Oh, tapos malalim din ang abot niya.
Oo.
Para makuha ko yung circumference lang dito sa area, no?
Ah, lahat, lahat, oo.
Oh, yan ang gagamitin muna natin. Ito muna gagamitin natin, sir.
Oo, oo.
Sa ngayon.
Kasi step by step tayo eh.
Oo, oo, oo nga. Yun ang pinakamaganda.
Maganda to, step by step to. Ano to?
Hindi kasi yung iba yung tag-scan sa akin, yung kay Engineer Dalanan. Pagdating scan kagad, walang ano na. Okay na.
<laughs> Hindi kailangan.
Oo.
So, kailangan natin analysis, aralin.
Oo, kailangan talaga.
No? Aralin natin kung talaga ano bang mga nandito sa ilalim.
Mm.
Ito yung north. Ito yun. Magkasama tong dalawang to, sir. Magkasama.
Oo, iba?
Ito siya, magga-guide, tuturo sa kung saan yung meron talagang laman.
Oo.
Di ba? Hindi ko masabi positive yung area, pero gusto ko ma-confirm ba para magkaroon tayo ng idea ba, para hindi tayo mag-aksaya ng panahon, no?
Mga confirm. Mm. Tama, tama. Oo.
Ayan, no? Ito may discrimination, boss, ha.
Oo.
Ito yung ginagamit ko sa mining.
Oo. Ayan, ayan.
May grams saka kilogram. Yung kilogram, nakaset sa kilogram, ibig sabihin volume.
Oo, oo, yun na yun. Oo, sa kilogram. O, volume siya.
Pag grams, ayun yung mga tinatawag natin, mga patching-patching lang.
Oo, gramo-gramo lang, o mga patsing-patsing.
Yan. So may discrimination siya, boss.
Okay na. Oo, tama.
No? Yan. So, ikutan ko lang itong ano ko. Yan. Ayun. So, meron siyang signal, oh. Papunta dito.
Oo, signal.
Nilocate ba talaga? Nilocate din ito nung dati? Nilocate?
Oo.
Locator, oh. May signal, oh.
Hmm. Oo, nilipit namin to.
No?
Oo. Ilang beses ko to yung mga treasurehan na kasama ko, yung mga engineer. Kasi wala, hindi nila matumbok.
Ayan.
Hmm.
Lo.
Sa loob ng bahay. Oh.
Natin kung saan pupunta to.
Oh, yan. Yan na bar down. Oh.
Sir, ito, meron na dito, oh.
Meron na.
Wala. Tingnan natin dito, wait lang. Napalabas lang pala ito. Naku, sir, yan, oh.
Oo.
Dito pa lang, meron na.
Tignan natin.
Yan, oh. Yan, oh.
Oo.
Tingnan natin sa loob.
Bao nga. Ang dami nga. Diyan.
Kaya, tayo magsimula.
Hmm.
Ayan, oh.
Oo.
Bumalik. Natin. Yun. Yan, oh.
Dami.
Sa, tingnan natin sa taas. Ayan, oh.
Tumama sa tubig. Level.
Pero malaki pala ito, parang isang court.
Oh.
Tama to, oh.
Oh, parang isang kwarta. Hanggang dun sa hanggang dun sa loob ng bahay.
Ito.
Totoo yan.
Nangilabot ako. Ano? Ito.
Nasa tubig lang siya dyan. Kaya sabi ko, yung maliit, siyempre may maliit naman yan, di ba?
Ano?
Ano? Yan. Okay, no problem.
Ano?
Sorry. <laughs> Sige, sige.
Laki nito, sir.
Ha? Laki.
Wala na sa loob ng bahay.
Ha?
Wala na sa loob ng bahay. Dito lang talaga sa ano.
Ah, dito lang sa labas.
Tingnan natin ito. Bumabalik siya.
Oo.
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 Bumabalik ko. Yan. Mula dito. Hanggang labas, boss. Hanggang labas, oh.
Ito po, yan na, nabardown ito, 6 feet.
Oh.
Nabardown to 6 feet.
Kasama to.
Oo.
Kasama to.
Nabardown to.
Tingnan natin, wait lang, sir.
Ito nga sa Tesla.
Nga. I-pause muna. Gamit tayo ng Tesla. Ayan, oh. Ilagay lang natin sa mga 79 meters.
Hmm.
Tapos, okay natin. Doon tayo sa labas magsimula.
Sila eh.
Dito ko. Yan. 1, 2, 3. Yan talaga, oh, meron siya. Oh.
Signal siya.
Yan, oh. Sundan ko to, ha. Basta to ikot. Grabe, dito na umikot, no? Grabe. Yan, boss, oh. Oo.
Oo. Ang ano lang, hindi atin dalan. <laughs>
Grabe, umikot.
Sa loob ng bahay, kaya na, butas ako.
Kasama to.
Grabe, no?
Grabe pala to. Ang laki pala nito.
Bao nga. Bao nga ito.
Kaya pala ang laki ng deposit.
Ito, kita mo yung mga slice, yung mga stone yan na landscape ko.
Ayan, boss, oh.
Dito lang galing lahat.
Ayan, oh. Grabe, umikot.
Tingnan siya.
Bawas sa kami dito. Oop, oop, oop. Isa pa. Ayun, oh. Ikot talaga siya, boss. Oh. Ay, ikot talaga. Ayun, oh. Lalo dito, napakalakas, oh. Ito yung napakalakas, boss, eh. Ayun, oh. Dito, yung pinakamalakas, oh. Lalo kung gaano kalakas, oh.
Isang flagpole.
Parang isang ano ba? Tingnan natin kung may tunnel to sa ilalim.
Oo.
Tunnel, may kita akong tunnel.
O, tinanin ito ng mga tao ko. So, titipid lang siya.
Ah, tunnel na to.
Oo. Tinanin nila.
Tubig. Water na to.
Sinundan sila ng Twitter dito, dalawa.
Ah, malaki ng tubig, oh.
Lakas.
Taas tubig dito. Ayan, oh. Hindi ko sa water, eh.
Oo.
May tubod.
Ito good.
Yun, oh. Tubod, oh.
100 feet.
Kaya pala nakalubog sa tubig to.
Hmm.
Huh?
Maganda yung, kaya nga sabi ko, yung giveaways lang yung maliit. Kasi ito eh, matubig ko tatlo.
Puntahan natin. May mga ano siya, oh.
Pupunta natin.
Limestone na nakadikit. Tapos may mga semento siya na may mga sa ilalim. Anong lalim nito, boss?
Ayan.
Oh.
Ano yan? Ito, galing ng ano, 12 feet na clay.
12 feet clay. Tapos meron siyang mga ano, shells yan, oh.
Oh, tapos,
May ibang shells.
nakahalo yan.
Tapos mayroon tisa na parang red, oh, tisa. Ang kagandahan dito, ito, makikita mo parang semento na may halong, nakamudi kasi ito eh, dahon.
Dahon.
Naka-fossilized leaves siya sa ilalim. Ang dami, oh, yan, oh, naka-fossilize. Oh. Ilang feet na to, boss, yung mga nakuha to?
Oh,
Ito, may shell to, yan, oh, halo, oh.
ayan, oh, ito mga 85 feet.
Semento. You know, may shell, oh, nakasemento na white cement.
Taklobo.
White cement ginamit, eh.
Ito parang paa.
Oo.
Ayan, oh. Talagang paa.
Tapos, dyan yun sa sentro yan sa
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Oo.
Oh, pag sidings, parehas. Talagang ano nga, sinadya talaga, ayan, oh.
Oo, sinadya.
Laking paa, oh. <laughs> Ang galing, no? Kaya ang galing ng pagkakaano.
Ito mayroon pa ko rito.
Ayan.
Baon may mata.
Ang dami nito. Ang dami nito talaga, guys, no? Andito kami sa ano, no, sa part ng Polomolok. Dito kami sa site. Ito natin ito. Ito. Sige, post mo muna. Okay. Ito.
Nasa ano yan?
Ito, kung titignan mo siya, meron siyang ano, gold eh, no?
Oh, ginto. Oo, yan.
Napakaliit lang.
Oo.
Sa tingin ko, sir, nilagay nila to.
Oo. Oo. Kaya nadidetect.
No?
Nadidetect ng mga yung rad. Nadidetect siya.
Oo, narad.
Ayan, may ginto din yan. Ayan.
May mga gold eh, no?
Hmm. Kaya na ano pa.
Minerals.
Si ma'am, si Mrs.
Ayan, oh, may gold, oh. Minerals.
May pinuntahan sa sandali.
Ito, nakaganyan yan. Ito, nakaganyan yan, sir, no?
<laughs> Nakaganyan yan, oh.
Nakadugtong yan.
Nakadigtong, oh. Ayan, oh.
Nakadugtong. Kung titignan mo siya, tamo, naka ano.
May mata, oh. May mata. May mata. Pantay.
Mga din, no? Ano, no?
Oo.
May bilog din. Tsaka ito, ang ganda ng pagkaka, ano, ng bato.
Oo, pag ano, pag slice, oh, slicing ba, oh.
No? Parang akala mo may chamber sa ilalim, eh.
Parang ganun.
Ang chamber sa ilalim. Pero may gold talaga, sir. Kitang-kita, oh.
Gold, oh, gold.
Hinalo. Nilagay.
Oo. Yan, meron din.
Meron dito isa sa ino, maliit, no?
Oo. Ayan.
Ayan, no? May gold, oh.
Oh, may gold.
Ang gano'ng kalalim to, sir?
Ayan, mga ano yan, sa ano yan nakuha ay sa buhangin, mga 65. 65 feet.
Meron siya mga ano, sir, no? May sugar.
Oo.
Ayan, oh, halo, oh. Ito mga to ba?
Oo.
Mga sugar, oh.
Sugar-sugar may ano sa tawag nito, yung bina.
Bina. Meron siya. Ayan, no?
Hmm.
Parang nilagay lang din, sinadya yata ito. Ano ba? So ngayon, gagamit tayo ng 3D Legend, no? So, gagamitin natin 3D Legend. Cellphone lang gagamitin ko. I-scan natin tong area na sa laki ng deposit. Malaki kasi ang deposit dito. Gawin natin 15-50 ng ano. Okay. Yan. Okay.
Grabe, daming boulder sa ilalim, daming luwa.
May borders nga. Grabe nga ang borders dito. Nakapaltal nga mga bato. Kaya,
Ay.
siya.
Grabe. Okay na.
Dito sa talaga pala.
Yung sir, yung mga pula.
Oh, grabe.
Ayan natin ha. Ito 3D natin to. Ayan o.
Ah, 3D pa rin gamit mo, no?
Oh, 3D yan. Ayan. Ayan natin. Nako sir. Yan talaga siya. Yan. So, ibig sabihin boss, ito matindi.
Hindi, doon na lang doon.
Ang unang tatamaan mo, mga bato, mga boulders.
Oo.
Kung titingnan natin dito sa mga, ito, ilang porsyento lang naman to, 60% lang to accuracy, hindi katulad nun.
Oo.
Mataas yun. Mataas ang, oo, ang depth niya na nakuha.
Ang coverage niya.
Lumabas dito sir, 21 meters.
Oo. Maano siya, maano lang mababa.
May 17 meters.
Oo. Oo.
May 19.
Oo.
May 21, ayan o.
Oo. Asan yung ito niya?
Ayan, 21, ayan, 21 meters.
Asan yun?
Yan, dito sa ano, 20 on me.
Andyan? Ayun, ano ba doon?
Oh, pero sir, dito kasi ako salig.
Oo.
So, kung ano yung pinakalalim niya, yun dapat ang sundan mo.
Ayun, dapat sundin. Oo.
Tsaka mahirap to tao-tao lang.
Oo, mata-mata.
Kasi malaki yung ano eh, deposit.
Deposit.
Oh. Ayun, oh, kitang-kita talaga siya. No? Ayan, dami.
Oo.
Ayan, laki oh. Matataas pa yung reading nito. Tingnan natin yung reading value nito.
Pagdating ni Mrs., punta tayo ng bundok.
Ah, wala pa si Mrs.
Oo, inanantay ko.
Hintayin natin siya.
Oo.
Grabe, bilib ako sa site mo, boss.
Oo nga. Binas, pero ang lalim naman. Paano natin makuha yan din? Ibig sabihin,
Ano siya? Ang taas kasi ng reading value niya, boss. 225, 224, 204, 218, 218, 228.
oo. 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 Oo.
Nagkaroon ng apat na ganyan, sir. Ibig sabihin, target talaga yan.
Oo.
Ito pa. Itong pulang-pulang to. Ito. Ayan o. 226, 245, 246, 206. So, apat siya. So, ibig sabihin, meron siyang deposit. Tsaka meron siyang mga metal sa ilalim, sir.
Ah, naka-boxes.
Na
Parang boxes yan siguro, no?
ano siya. Nadetect ng mga gadget to dati.
Oo, oo.
May metal elements siya, no?
Oo.
Hindi siya katulad ng gold. Meron siyang gold, meron siyang metal.
Mm. Siguro naka-box siguro siya, no?
Maganda, oh. Grabe, ang ganda ng scan. Dami. Ang laki ng ano. Lalim, oh. Inikot natin, lalim talaga.
Oo.
Oh, ang lalim. Yung tamo yung ano, oh, tubig, oh.
Tubig.
Tsaka boulders, lupa, item.
Mm. Mm.
Naka-side. Yung naka-side view siya.
So pag nag-drilling tayo dito, tapos gitna,
Mabigat nga to.
baling, meron naman drilling na kumakain ng ginto, di ba? Meron, no?
Oo, oh, meron. Aangat yan, aangat.
Mm.
Aangat yan, sir. Sige, okay na.